Ayan, so andito na kami sa ano, Barangay Camada, ayan. So ganito mga tol kaganda yung kalsada dito sa Barangay Camada, ayan. So makikita nyo may mga ilaw, ayan, oh. Sa dalawa, tatlo, ayan. Mga tawag ata nito ay reflection light. Mga ganyan. Pero dito sa may tulay wala. Hindi nila nilagyan. Pero doon sa unahan mayroon. Maganda tingnan mga tol. Lalo na pag ganito, gabi. Magandang tingnan yung kalsada dito. Ayan oh. I love Camada. Ayan, oh, di ba? Malaking tulong na rin. Malaking tulong na yung ganito kasi nga naliliwanagan rin yung mga gilid-gilid, di ba? Di ba? Ang ganda tingnan mga tol. Tapos sasabayan pa ng ilaw na ganito, kulay green, di ba? Yan, oh. Yeah, di ba? Ang ganda. Lalo na yan, oh, di ba? Oh. Ganito kaganda dito sa Camada na, oh. Yung kanilang kalsada. Ayan, may lubak. Tulad nun, may lubak, di ba? Nakikita. So dito wala na. Dito na lang sa gitna yung may ano, reflection light. Hindi ako sure kung reflection light yung tawag dyan mga tol. Malapit na kami sa barangay Maydolong, ayan. Tapos kasunod, Balangkayan. Oh, may output dito sa likod, gagi. Lakas ng ilaw. Kakasilaw yung ano, yung ayun, may gaspol pa. Sige, gaspol. Grabe. Mga gaspol boys kayo ha. Sige. Bumebengking-bengking kayo sa ano, madilim na kalsada. Mahirap yan. Ayan o, bumabangking talaga.
Yan, so madilim dito na part mga tol, walang ilaw. <clears throat> Yan o, walang mga ilaw. Ba't kasi ayaw lagyan? Ayan o. Ang dilim-dilim.